Hipokrito! Bukod sa pagtataglish, puro fake angle kasi sabi niya kay Apex, kaya bagay sa'yo magpaikli ng buhok at sa barbero umiscore pagkat ang bilis mo maka-shortcut whenever you see source. Sa barbero umiscore? Ganong linya pang finals? May maanggel ka lang boards. Nagtatrabaho ng marangal yung tao, ginawa mo pang source? Yan! Yan ang champion nyo! Napakasinungaling. Una sa lahat, wala dun si Apex, kay Loonie mismo nang galing. So anong gusto mo palabasin? Yung tugmang preso, imbento lang yon ni Kuya Marlon, ha? Tingin ko nga ikaw yung gumawa ng kantang Liar Evil kasi bakakun ka!